Para naman sa mga Year of the Monkey, this year, one of the top three animal sign, no? So because of the monkey is the best friend of the snake. So you can say kapag kakaibigan niyo po yung taon, there's a lot of good network connections na pwede pumasok po sa atin, okay? So that means this year is also the right year kapag naghahanap kayo ng mga like rightful people, mentors, or advisors, or also mga helpful people na pwede makatulong sa inyo. So this is a good year para makreate niyo yung team ninyo, para magawa mo po yung target goal ninyo, okay? Although for the monkey, ah, dapat po kontrolin niyo lang po yung inyong monkey mind, okay? So that means this year, kailangan po meron, meron kayo mga concrete goals, concrete plan, at huwag kayo masyadong pabago-bago sa ating pag-iisip, okay? Health-wise, kailangan po bantayan lang po din natin kasi medyo mabilis din po tayo maging stress out for this year, especially in terms of emotion and depression, okay? And also, dapat po maging maingat tayo sa mga conflict, mas lalo na may mga hidden conflict ang monkey this time, okay? Kaya kailangan mag-iingat po tayo sa mga pwede po makasira sa ating emotions. Paalala lang po ha, for everyone, okay? Ito pong ating mga readings are partly gabay lang po para sa ating lahat. Tandaan po rin po natin, kailangan po masipag at maging matyaga po tayo sa lahat ng bagay at also haluan po natin ng konting swerte. Hello Global Pinoys, this is Coach Johnson Chua. Follow G M A Pinoy T V for more Chinese forecast updates.